Hi guys! Welcome back to my channel. So pag-usapan natin ngayon si Ashley Sarmiento. Kaya pala nung tinanong si Marco Masa sa outside world kagabi kung kumusta si Ashley sa loob ng bahay ni Kuya, ang sagot ni Marco, okay si Ashley, okay, ang happy ang puso niya sa loob ng bahay ni Kuya. So ito pala ang kasagutan kung bakit nasabi ni Marco na happy ang puso ni Ashley. Si Ray Victoria pala ang nagpapatibok ng puso ni Ashley Sarmiento sa loob ng bahay ni Kuya. After nang lumabas ni Marco, walang pa kundangan. Nilayag na ngayon sa prime time ang Ashrave. Yes, pinakita na na umamin na si Ray Victoria ng kanyang nararamdaman kay Ashley Sarmiento at ang kanilang presidente ay si Lela Ford. Yes, si Lela yung pinagsabihan nila ng kanilang mga nararamdaman. Sabi nga ni Ashley, hindi siya nag-o-open up sa mga taong hindi seryoso sa kanya. So tingnan natin yan kung ano ang magiging kapalaran ng Ashley sa loob ng bahay ni Kuya. Sabi nga nila, may rescue love team pala itong si Ashley sa loob ng bahay. Kaya nga sabi nila, nagkakaintindihan na si Marco at si Ashley kasi laging kinaklaro ng dalawa na mag-B F F lang sila. Pero yung pamilya nila at mga kaibigan, talagang tinutukso-tukso sila talagang dalawa. Eh, parang sa kanila talaga platonic friendship lang ang sa kanila. At tingnan, di ba nahalata niyo din na si Ashley din yung kinikilig pag si Marco at si Eliza ang pinag-uusapan. Yun pala, si Rave pala yung kay Ashley. So abangan natin ang love story ni Ashley Sarmiento at ni Rave sa loob ng bahay ni Kuya. At ito din ang nakakaiyak, yung pagyakap ni Ashley sa kanyang B F F Marco kagabi sa eviction night. Ito ang inabangan ng mga Ash ko. Kasi syempre masasaktan din si Ash-, Ashley, super close from, from child to pagbinata, pagdadalaga nila, magkasama na silang dalawa. Love team pa sila sa G M A, di ba? At ang P B B lang palang makapagbuwag ng love team ng Ash ko. Nag-Elico na at nag-Ashrave pa. So, abangan lang natin ang gagawin ng management dyan. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!